Mainit pa ring pinag-uusapan sa social media ang umano'y pagtakas ng Chinese Bamban Mayor na si Alice Guo, ito nga ay matapos mabukaw sa Senado ang totoong pagkatao nito. Nalaman umano ng kinauukulan na wala na sa Pinasiguo si matapos ngang ipaalam ng isa sa mga saksi ang ginawa nitong pagtakas. Samantala tila ikinalungkot naman ng mga kaanak ni Alice Guo ang balitang di umano'y nakita ang katawan ni Guo na palutang lutang sa dagat at ayon pa sa balita ay naaagnas na umano ang katawan nito at inaalam pa naman kung tutuong si Alice Guo nga ito. Kinilala naman ng pamilya ni Guo na kumpirmado daw na si Alice Guo ang nakitang palutang lutang sa dagat. Narito panoorin ang video kung paano nalaman ang umano'y pagtakas ni Alice Guo. 'yung ida-daan mm -hmm. ka ng bayan makikita mo kung nasaan ka at magiging curious ka hindi ka lang sasakay at mm -hmm. no, at para kang walang nasa isip na susunod ka lang no? magkakaroon ka rin ng curiosity kung nasaan ka na ba at anong lugar yung inyong pinupuntahan no so maraming maraming butas maraming hindi siya sinasabi 'yun mm -hmm. ang punto ko no siya pero kulang, kulang yung kanyang kinakwento So, Sir, dahil doon, sa so tingin mo, qualified siya maging state witness? Kasi kahit si Secretary Remolia at usec mag yung kanilang pananaw. For Secretary uh, Remolia, hindi siya qualified maging state witness, but for undersecretary-T, mukhang pwede. Well, pa ang pananaw ko diyan, uh, kung gagawin siyang state witness, ang gusto natin uh, magsabi siya ng impromasyon o magsabi siya ng mga nalalaman niya tungkol kay Alice Go at sa ginagawang hindi magaganda ni Alice Go. Lalong-lalo na yung relasyon ni Ag Alice Go sa Pogo. No? Pero tingin ko magigiging mahirap yan dahil unang-una, yung abogado ni Go Huaping, a.k.a. Alice Go, at abogado niyo pareho. Mm -hmm. So, ang hinala ko dyan, si Go Huaping pa siguro ang nagbabayad ng abogado niya. No? So, mahirap naman na magsabi siya ng impormasyon laban kay Go pero sa go-hopping naman nagbabayad ng abogado niya kasi iisa lang yung kanilang abogado. Mm -hmm. uh, pangalawa, uh, maaga pa para sabihin kung may... pwede siyang maging state witness kasi hindi siya nagsasabi ng kompletong detalye. No? Mm -hmm. At uh, base kasi sa dokumento, at uh, ipinakita nga natin na sentro siya doon sa mga aktividad at sa mga pinepermahan niyang mga dokumento. So, mm -hmm. uh, just based on the documents alone... Uh, meron siyang alam. Mm -hmm. Pero kung gaano kalalim yung alam niya, yun ang maaga pa, sabi, maaga pa para masabi ngayon. So, kung i-consider yung mga documents na hawak niyo, sir, parang may malaki siyang partisipasyon? Uh, dahil in dokumento niya bilang treasurer, yung pinirmahan niya bilang treasurer and CFO, mahalaga yun eh. Mm -hmm. Dahil nakita namin, yun na nga, na sabi natin sa hearing, na yung kita <coughs> nung mga kumpanya ng Go, yung QJJ Farm at QJJ Embroidery in particular, hindi nagtutugma doon sa perang pumapasok mm -hmm. sa kanilang bank accounts. Ah, Bigyan okay. ko kayo ng halimbawa. Mm -hmm. uh, sa QJJ uh, Farm, ang uh, kita niya, mga 1 or 2 million lang in the span of 10 years. Pero ang pumasok na halaga, almost 4 billion pesos. Ito yung pera na hinahanap natin kasi kung natatandaan nyo, nung una pa lang, tinatanong na natin kung paano napatayo yung Pogo Hub sa Bamban. Mm -hmm. Dahil wala tayong makita sa financial mm -hmm. statements. Pero ngayon nakikita na natin na pumapasok diretso sa kumpanya ng QJJ Farms. Ganyan niya rin sa QJJ Embroidery na halos lugi yung QJJ Embroidery pero yung pera, yung kasha mm -hmm. na pumapasok uh, almost 500 million. Mm -hmm. Ito lang yung dalawang kumpanya. Hindi pa kasali dyan yung si herself Maybe si Alice go herself, no? Yung pa yung kinukuha naming information. Kaya mahalaga yung papel ng uh, ng Anti-Money Laundering Council dito eh, no? Dahil uh, sila lang ang may mata, sila lang may eyes sa mga transaction nangyayari kasi on paper hindi mo makita eh. Mm -hmm. Pero doon sa transaction makikita mo. So sir, kaya hindi nagtutugma yung kita doon sa pogo doon ipinasok sa kita ng mga kumpanya. Ang aking uh, teorya, ang aking uh, diyan, yung perang ginamit para ipatayo mm -hmm. yung Pogo Hub sa Bamban mm -hmm. nang galing sa QJJ Farms in mm -hmm. particular. No? Mm -hmm. So hindi farming yung negosyo, no. Construction yung negosyo nito. Yun ang hinala ko dahil obviously kinonstruct niya yung Pogo Hub sa Bamban. Mm -hmm. Sir, may report na gumasto, so nagbayad niya about 200 million pesos, sinaalis guo, kaya nakalabas ng bansa may ganun daw ba kayong information? Uh, ako personally wala akong nagkuha ng ganung information pa. Pero ah, mm. uh, posible 'yan. At ang tanong, mayroon bang pumunta dyan sa mga uh, kawini ng gobyerno? No? For example, uh, kung uh, aalis yung barko o aalis ang isang bangka, normally nagii-inform 'yan sa Coast Guard, nagii-inform mm. 'yan sa Philippine Ports Authority at uh, along the way siguro may tumutulong para Uh, makatakas sila no so uh, ang tanong dyan, meron bang pumunta na pera sa mga kawani ng gobyerno para tulungan sila, sila makatakas mm -hmm. so may way kayo sir na determined uh, ah we we're, we're also doing our own uh, investigation nagtatanong rin tayo sa mga sarili nating uh, mga contacts at mga tumutulong sa atin magbigay ng impormasyon mm -hmm. sir after na explanation ng mga iba't ibang government agencies at kanilang mga theory paano nakalabas ng bansa si na Alice Guo. Ngayon ba, klaro na sa inyo kung sino yung dapat mag-resign o kung sino yung dapat na magbitiw or si Bakin sa pwesto? Well, ako kasi ang aking isa pang lagi sa isip ko, bakit umabot ng five days bago nalaman ng buong bayan na wala na pala dito si Go mm -hmm. At hindi ito nanggaling sa executive branch. Ah. Mm -hmm. Nanggaling to kay Senator Rizzo Hontiveros siya pa ang nakakuha ng impormasyon at siya ang nag-inform, nagpaalam sa ating sa lahat, no, sa taong bayan. Uh, bakit umabot ng five days? Uh, sinasabi nung ni, ni, Commissioner Tansinko na nasa Vietnam siya, bumiyahe siya, took two days para bumiyahe. Pero trabaho mo yan eh. No? Trabaho bilang isang commissioner na malaman itong mga impormasyon nito at trabaho mo rin na kaagad Uh, kumuha ng validation at kaagad ipaalam sa presidente man lang mm -hmm. at sa taong bayan. Kasi mm -hmm. even the president from that statement na naku nakita ko even si Secretary Remolia, nalaman niya rin after mm -hmm. nung uh, privilege speech dito sa uh, Senado. So para sa akin yan ay isang malaking uh, pagkukulang at malaking uh, uh, uh malaking gap no sa sistema rin ng uh, Bureau of Immigration. So wala pa kaming nakikitang basis para manawagan na mag-bityu sa pwesto si well, tuloy, Immigration. Itutuloy pa rin namin yung investigation no in fairness naman, and para magkaroon tayo ng klarong uh, uh, resulta at recommendation mm -hmm. uh, itutuloy pa rin namin yung due process at uh, para uh, makita yung culpability ng uh, Bureau of Immigration in particular si Commissioner Densingo. Okay May Nean and then Vec, and then A mark. Wala? Sir, ano na lang, um, clarify ko lang, sir. Sabi nyo, um, parang ang ng mga QJJ farm, ano, parang 100, uh, 1 to 2 million lang, pero pumasok na 500. Ay, sir, paano nyo nalaman, AMLAC um, ang nagsabi sa inyo, and may sarili silang bank account, QJJ farm and QJJ? Meron silang sariling uh, bank account, at uh, may mga, based on sa research namin, kumuha kami ng mga information, at um, uh, pinagpatugma namin mga information uh, para malaman namin kung ano ba yung uh, uh, yung uh, financial standings ng kumpanya no so yun yung uh, ginawa namin kaya ito ka as a while rin para makuha yon ano uh, sir um ulit lang po sir kasi nabanggit niyo doon sa hearing pero kasi medyo late mm -hmm. kayo nakapagtanong di ba ano-anong corporation may significant na position si Sheila? Kasi di ba sir sabi niya simple lang buhay niya, employee rin ang alam niya. Mm -hmm. Pero sabi ni sir... Hindi, kasi corporate secretary ka eh. No? Ang corporate secretary, hindi simple yung trabaho yan. No? Ang corporate secretary, siya ang gumagawa ng board resolutions, siya ang uh, nagpa-facilitate ng mga decision ng board, at CFO, Chief Financial Officer at Treasurer siya. No? At uh, Uh, hindi rin simple ang trabaho yun, no? Um, ibig sabihin, ikaw ang uh, pumeperma ng mga cheque, ikaw gumagawa ng libro, o ikaw rin nagpo-file ng uh, financial statements, no? So, contrary yung sinabi niya na nagpapatakbo lang siya ng embroidery machine, no? Um, so, yung mga kumpanya, uh, hindi ko lang matandaan yung sampo, no? But QJJ Farms, uh, QJJ Embroidery, yung meron siyang QSEED Genetics, -hmm. No? you see genetics, we can give you the list. No, uh, Finlash namin, but we can give you the list of kam. Pakibigay na lang uh, JV. Uh, but meron kaming, uh, meron kaming list ng mga kumpanya. Kinumpile rin namin isa-isa yung mga uh, kumpanya nila. No? In, yung 10 companies, sir, dun siya, CFO, halo-halo uh, na yung halo-halo na yun. No, halo -halo. Majority is corporate secretary siya. Pero may mga kumpanya rin na CFO siya, treasurer, and corporate secretary. No? So may mga ganun rin na instance. Kaya uh typically diba sa family business gagawin mong treasurer kung malapit sa iyo typically kamag-anak mo yan eh kasi pumeperma yan ng cheque. Eh. Mm -hmm. no? so in other words may take them malapit si Sheila sa family they trust her or uh, may possibility rin na itong go family ginagamit lang itong mga taong to para pumirma ng mga dokumento uh, at uh, gawing pain no gawing uh, pain para kung may mangyari sila yung magiging uh, magiging scapego o no? mag sila yung babagsakan ng mga kaso si Sheila no narinig ko rin yan sa hearing kahapon sa house uh, ganun rin yung lumbas doon sa isang kay baterna yung isang mm -hmm. uh, personality na involved sa if i'm not mistaken sa Lucky South 99 mm -hmm. tapos si Cassandra Ong uh, parang ganun rin din sinabi niya so may may pattern no may pattern na ganun din nangyari. But of course, these are all theories for now. No? We're still investigating. Sir, dun kapag magbabasayan kasi yung hearing no isang araw, hindi ko alam kung nakita niyo yung impression, parang may binubong image na wala siyang alam, sunod-sunuran lang siya kay Alice Correct. but... Ta Tama ka doon. Pero knowing yung sinasabi yung CFO pala siya, corporate secretary pala siya, So ano yun, well, para sa akin, kailangan matuto na tayo kay Go Hopping. Ganun din sinabi niya noong una. Pinanganak sa farm. No? Uh, hindi niya alam. Uh, malabo sa kanya paano siya lumaki. Hindi siya nag-aral. Simpleng tao lang, di ba? Paulit-ulit. Inarantid pare-pareho dito sa pamilyang to. Eh. No? At uh, nadala na tayo sa, sa kwento ni Go na uh, parang uh, hindi siya nag-aral o homeschool lang siya. No? Pero, well, in fact, talagang napakagaling niya pagdating sa pagpapatayo ng Pogo Hub at paggagawa ng krimen. No? Dahil nakatakas nga siya eh, nang hindi na nakita ng gobyerno. So, yung narrative ni, ni Sheila pareho kay Guo and we cannot take it hook, line, and sinker. Hindi natin pwedeng paniwalaan ka agad. Uh, dapat imbestigahan pa uh, mas, mala, mas malaliman. No? Dahil yung mga dokumento nakikita namin, taliwas o iba sa sinasabi niya. Sir, last no, on my part, yung um, paglabas lang ng bansa, pa, kasi parang may sinasabi si yung kay Sekremulya na eh, papaka-imposible naman yan, nagbangka, nagbarko kayo. Are you still considering the idea na baka lumipad talaga sila, sir, and meron from immigration na? What's meron kaming listahan ng mga chartered flights uh, from the Philippines to Malaysia and from the Philippines to Indonesia. So, iniisa-isa namin ngayon kung sino may-ari at uh, sino yung sakay um, dahil kung nag charter flights charter flight sila dapat i-declare mo sa BIQ sa bureau sa uh, sa Bureau of Immigration and Quarantine sino yung mga sakay pero may mga, may mga instances rin hindi nila dinideclare sino yung sakay eh. so iniimbestigahan namin tong angglo na nag charter flight sila at tinitignan namin isa-isa yung mga may-ari ng eroplano so isang Well, um, kakonsaba mo yung kakonsaba mo yung uh, tinatawag nila ground handler. Kasi kung magfa-file ka ng flight, magbibigay ka ng dokumento, no? Yung yung tinatawag nila uh, flight path, yung yung flight manifest, lahat 'to ibibigay mo. Pag hindi mo sinulat doon, dapat physically ang Bureau of Immigration nagbo-board ng plane para makita talaga kung sino yung mga sakay doon. Physically, parang tayo, dumadaan ng immigration. Dapat makita nila physically. May, ang theory ko, hindi nila diniklare, hindi rin nag-board ng plane. So, sa flight manifest, hindi nila, walang mga pangalo doon, pero well, in fact, may mga tao pala doon. That's also a possibility. Okay, before back sa Balkan ko lang yung kay uh, Sheila Go So, sa tingin nyo nagpapanggap lang siyang walang alam o pwedeng willing naman siya na ginamit lang ni na Alice Gou doon sa mga kumpanya? Yung yung theory na walang alam, taliwas yun doon sa dokumento eh. eh. Dahil nga sa dokumento, hindi lang isang beses siya pumerma. Marami, 90 plus times pumerma siya ng mga dokumento. Mm -hmm. So, since 2013. No? At um, dapat nagtatanong ka rin kung anong pinipermahan mo dahil sagrado ang perma sa ating bansa eh kung uh, yung perma mo kaya nga kaya ka ikulong sa pagpeperma ng dokumento. So hmm. dapat nagtatanong ka rin o o um uh, nag-ano rin inaalam mo rin kung ano yung pinipermahan mo. Hmm. Pero yung nagamit siya, yun ang isa pang tinitingnan nating angulo no kung posible ba 'yon o kwento-kwento lang 'yon. At kung nagsisinungaling si Shuster, hanggang kailan siya i-detain dito sa Senate? Um, Tuloy-tuloy yung -tuloy investigation. Ay, nakakuha ko ng information na Monday yata. May, mm -hmm. Monday may, may hearing. So, Tuloy-tuloy uh, yan until um, uh, makaku makita natin yung consistency at also level of details ng mm -hmm. pagkakwento niya. Uh, kasi kagaya ng narinig niyo naman, no, yung pagbiyahe niya, walang detalye. Sumakay mm -hmm. So makailang siya lumipat ng barko, yun lang eh. Walang walang detalye, walang uh, parang parang blanco, no? Yung hmm. tapos bumiyahe sila ng three days, wala ring detalye, no? Hmm. So um, marami siyang hindi sinasabi hmm. uh, sa aking pag-analisa. Uh. From Nimpa ito, sir, pwede niyo daw ba ipadetain sa ibang lugar para mapilit ang kumanta? Pwede rin, no? Kasi hindi hindi naman uh, iba na nagdetain ng Senado sa ibang uh, Uh, ibang uh, kulungan, no? mm -hmm. ibang jail, uh, pwede rin yun. No? Dahil dito, uh, aminado naman tayo, mas komportable, mas mm -hmm. ano. Um, pag hindi pa rin, ano, pag hindi pa rin magbibig, cooperate o magbibigay ng detalye, pwede siyang mm -hmm. makuling, makulong sa ibang lugar. Kasi si Cassandra owns sa house, tinakot na i-detain sa correctional na pilitang magsalita, sir. Oo, oh, oh, correct, correct. <laughs> Kasi yun, totoong kulungan. Ito hindi naman kulungan to. This is um, parang a temporary sila. parang a temporary uh, detention facility no pati hindi siya yung jail talaga okay back hi sir sir do you believe yung sinabi ni Sheila na hindi niya kapatid talaga si Alice and may idea na po ba kayo kung sino yung tatay niya ako i, I believe that uh, because yung passport niya is ibang last name no uh, Jang Mir siya at uh, mayroon ako nakuha mga information rin, uh, yung mga nagturo na nanay si Lin Wendy, <coughs> the same people, na pinapakilala talaga siya na uh, hindi kapatid. No? Iba pinsan, iba uh, close uh, family friend, ganun. No? At uh, may mga nakuusap rin kami na trabahador nila, uh, in fact, taga Valenzuela ito, na pinakilala na parang close friend no? or family friend. No? So may idea diyan point naman man parang mukhang totoo ni man no uh, dahil iba yung kanyang passport document at it corroborates with yung mga stories na naririnig namin ayo lang lumabas yung mga trabahador at saka <laughs> ibang mga kaibigan nila natatakot but yun yung mga information na kukuha namin no? Sir may idea na kayo kung sino yung totoong tatay niya kung hindi si Jiang Zongo Um hindi hindi, hindi ko pa alam kung sino uh, maybe that's also one angle that we need to pursue No. May mga theory na, kasi dinala siya dito 16 years old eh no? uh, So tiba pag 16 sa atin, pag lalabas, kailangan mo ng permit ng magulang eh bago ka makalabas So uh, I'm also looking at that angle na napakabata niya, dinala siya dito at uh, nagtrabaho na siya dito no So I, I don't know kung anong relationship ng kanyang magulang dito sa kay Guo Jiangjong at kay uh, Lin Wenyi Sir, last sa hearing sa Monday, sino po yung mga ibang personality or bagong personality na i-invite? Kasama po ba si Cassandra? I hope si Cassandra will be allowed to visit, no? Um, kasi uh, marami rin kaming katanungan sa kanya at uh, yun ang aming uh, request sa counterparts natin sa house na uh, payagan siyang dumalaw dito, no? Uh, pumayag, na ba? Uh, uh, good. At least uh, may may meron na tayong ano diyan. Meron na tayong uh, um certainty dyan.